Mga tol, ngayong gabi, tagay at food trip session ang ganap ng Tito Otits nyo. Bumakbak tayo ng mabisang shawarma at quality at affordable na pizza. Kaya wag na natin patagalin tong trip na to. Samahan nyo na ako dito sa T Street Bar and Food Park na located sa Barangay Madiran, GMA Cavite. Ito yung dating tagpuan, mga tropa. Paglapag namin, rekta na kami rito sa Grand Master Shawarma kung saan nag-o-offer sila ng affordable at sobrang quality mga shawarma, mga tropa. Ito yung menu nila, mga tol, post nyo na lang para maatik nyo. Tas to naman yung Cyrus Pizza, mga tol, o-order din tayo ng mabisang pizza nila dito. Post nyo na lang para maatik nyo yung menu nila. At habang hinihintay natin yung order natin, lumapag na muna itong inumin natin, mga tol. Tas dito naman, okay na tong order nating Hawaiian at ham and cheese pizza. Fresh nga rin pala ang kanilang mga price dito, kaya makakasigurado kayo, mga tol, na walang preservatives yung mga french fries na tinitinda nila dito. Tas dito naman, ito na yung order nating shawarma. Yung mismong owner ang nagawa ng order natin, mga tol. At meron pa nga pala silang isa pang branch sa San Jose Public Market. At soon magkakaroon na rin sila ng mga burgers dito, mga tropa. Opening ang kanilang T Street branch mula 7 PM to 3 AM. Sa San Jose Public Market naman, 4 PM to 11 PM. Kaya visit na lang po kayo, mga boss at madam.
Tol, cheers muna tayo. Baka na natin to. Tikman natin to. Banatan natin, oh. Lagyan natin ng hot sauce. Ito. Solid. Sarap! Ito naman ako.
Napakabisa niya.
Tayo ngayon bukas, tayo kahit isang bote lang. Lagyan natin, mga tropa. Ito, french fries to. Patatas to, tol. Kaya safe na safe kay Tito Otits to.
Pipino, no? Anong ganap yan? Banata mo ng ano, pizza, pre. Banata mo ng pizza.
Quality, tropa. Bakbakan mo, Boss Heads Up.
Ito naman.